Kahulugan ng lumulutang sa panaginip. Ang panaginip na lumulutang ay kumakatawan sa kalayaan na maaari mong maramdaman. Ang larawang ito ay nagpapagaang sa pakiramdam at walang pakialam. Pinaparamdam nito sa mga taong nakakaranas nito na napakasecure tungkol sa kung ano ang gusto nila at kung paano nila ito haharapin. Ang lumulutang sa isang panaginip ay naglalarawan na mayroon kang isang malakas na pagnanasa sa buhay. Hindi ka nito pinipigilan sa harap ng mga paghihirap. Sa halip, palagi kang nakakahanap ng katatagan upang makamit ang kapayapaan. Ang panaginip na lumulutang ay nagpapakita rin ng espiritual na bahagi. Lahat ng nasa panaginip mo ay parang isang haka-haka na mundo. Kapag nagising ka, kailangan mong harapin ang lahat ng masamang enerhiya sa harap mo. Minsan, ang panaginip na ito ay maaaring gawing mas kumpiyansa ang isang tao. Ang lumulutang sa isang panaginip na walang gravity ay nagpapahiwatig na ikaw ay pumapasok sa isang proseso ng pagbabago. Pinapayagan ka nitong pumasok sa isang mundo na hindi mo alam na nagbibigay sa iyo ng mga bagong karanasan. Bukod pa riyan, ipinapakita ng panaginip na ito na malaya ka sa lahat ng problema at iba ang pagtingin mo sa buhay. Ang panaginip ng lumulutang ay maaari maging isang mapagpalaya at mahiwagang karanasan. Narito ang ilang punto kung anong maaaring sinisimbolo nito. Una, ang kalayaan at paglaya. Ang lumulutang ay maaaring kumatawan sa isang pakiramdam ng paglaya mula sa mga pasanin o hadlang. Maaaring malaya ka sa stress, pag-aalala o isang mahirap na sitwasyon. Pangalawa, ang kakulangan ng kontrol. Ang kawalan ng kakayahang kontrolin ng iyong paglutang sa panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa iyong paggising sa buhay. Mayroon bang mga panlabas na puwersa na nagdidikta sa iyong landas? Pangatlo, ang espiritual na koneksyon. Ang lumulutang ay maaaring kumatawan sa isang koneksyon sa espiritual na kaharian o isang mas mataas na kamalayan. Maaaring nakadama ka ng kapayapaan, kaliwanagan o paglayo sa mga makamundong alalahanin. At ang pang-apat, ang bagong pananaw. Ang panaginip ay nagmumungkahi ng pagkakaroon ng bagong pananaw. Subukan tumingin sa mga bagay sa ibang paraan upang makahanap ng mga solusyon o sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paglipad at paglutang. Maaari kang makaramdam ng kalayaan at walang pag-aalinlangan kapag nanaginip kang lumipad at pumailalang ng mataas. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na maaari kang mamuhay ng mas nakaka-relax na buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng iyong pag-asa at pagnanais na sumulong. Ang panaginip na lumulutang ng napakataas ay nagpapakita rin na gusto mong malaya sa pagkabagot.
Maaaring kailanganin mong baguhin ang iyong pamumuhay kung ikaw ay lumulutang sa isang panaginip. Ito ay nagpapadama sa iyo na may kakayahang harapin ang mga problema dahil sa pakiramdam mo ay napaka-optimistiko at kumpiyansa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong lumulutang. Kung makakita ka ng ibang tao na lumulutang, oras na para huminto sa monotonous routine. Ang larawang ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyan pansin ang iyong sarili. Ang isang taong lumulutang sa iyong panaginip ay nagpapakita ng isang senyales na napabayaan mo ang iyong kalusugan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumulutang sa kama. Kapag nanaginip kang lumutang sa kama, kinakatawan nito ang takot na nararamdaman mo tungkol sa pagtanggap ng mga espiritual na kakayahan. Kung natatakot ka, sinasabi nito sa iyo na kailangan mong magkaroon ng higit na kontrol at balanse. Ang mensaheng ito ay nauugnay din sa kumpiyansa na maaari mong taglayin sa iyong mga kakayahan. Ito ay isang kakaibang panaginip para sa maraming tao dahil ito ay may kaugnayan sa supernatural na mundo. Bukod dyan, ang panaginip na lumutang sa kama ay nagpapakita rin ng kaligayahan. Ito ay dahil sa pakiramdam mo ay malaya ka sa mga pasanin o responsibilidad. Ganun pa man, minsan nakakaramdam ka rin ng takot. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga lumulutang na bagay. Kapag nakakita ka ng mga lumulutang na bagay, ipinapakita nito ang pangangailangan kontrolin ang sitwasyon at saka makakatulong kung natutunan mong bitawan ang hindi sa iyo. Kapag nakakita ka ng mga bagay na lumulutang, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa hinaharap na may maraming ginintuang pagkakataon. Ginagawa nitong handa kang harapin ang mga bagong hamon. Ang mga lumulutang na bagay sa isang panaginip ay kumakatawan sa isang mahusay na panahon. Maaari mong harapin ang anumang hamon na darating sa lalong madaling panahon. Bukod pa riyan, ang panaginip na ito ay nagpapakita na mayroon kang kadalubhasaan upang malutas sa mga problema na naglalagay sa panganib sa iyong sarili at sa iba. Ito ay dahil meron kang napakataas na tiwala sa sarili na nagpapaniwala sa iyong lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa tubig. Kapag lumutang ka sa isang lawa o ilog, ito ay simbolo ng kalayaang iyong nararamdaman o kailangan. Pinapayagan ka nitong gumawa ng iba pang mga bagay kaysa sa karaniwan mong ginagawa sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang paglutang sa tubig ay nagpapakita na dapat kang gumugol ng mas maraming oras sa iyong pamilya o mga kaibigan. Maaaring pakiramdam mo na nag-iisa at malayo sa labas ng mundo dahil gusto mong mapag-isa. Ang pagtaas ng tubig sa mga panaginip ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na tumulong sa iba. Gayunpaman, dapat mong unahin ang iyong mga pangangailangan bago magbigay ng mga solusyon para sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumutang sa dagat. Kapag nanaginip kang lumutang sa karagatan, ito ay kumakatawan sa emosyon. Ang panaginip na ito ay naghahatid ng mensahe na dapat mong subukang ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang dagat sa mga panaginip ay nagpapakita ng iyong pangangailangan na makita ang mga bagay mula sa ibang pananaw.